Huwag iras. Isagad mo na na. Kung may ma ano pa? Wala na? Sige. Tandaan mo lang. Kailangan tayo mga par ng shifter na ten speed.
Yan yung tubig ko talaga bagay dyan.
Para maano yung ano niya. seven speed lang yung shifter niya. Kaya mabigat talaga ito sa ahon. Pero kinakaya niya oh. Panis. Oh, ito sa'yo oh. Ha. Oh. Huwag na magpidala. Ayaw na. Hindi na ko. Hindi. Ang bigat to kasi seven speed lang eh. Successful ang aming ride ngayong unang araw ng Sabado. Siyempre kasama ko ang aking <laughs> putol, may biglang tumawid. <laughs> Ay, ang aking anak ko. Tandaan lang. So miti-miti lang kami. Lusong to. Napakadelikado tong lusong na to sa Timberland. So hindi ka pwede magyabang dito.
Ayan lang mga par. So, baka kakain kami. So mga par, successful yung unang ride ng aking binata na pala. Uh, una niyang ahon dito sa Timberland. Unang sabak sa bike. Diretso ahon na agad para malaman natin kung kaya na o hindi, kung titigil o hindi. So okay na yan, malakas. Naiiwan pa kami ni paring Franz eh. So ito. Mahal tayo ng ano. Mamaya-maya kasi gutom na rin ako. Kakain kami baba. Uh, yan lang.